Naku, ano ba yan? Baka walang hiya mo talaga, walang hiya ka talaga.
Walang hiya kung ano-ano mga sinasabi niyo.
Ang inyong napapanood na video footage ay kuha mula sa cellphone. Sa unang tingin, akala mo ay isang mainit na eksena sa pelikula. Subalit, ito ay isang private video lamang na isa na namang sex scandal. Prinoduce sa CD at ipinakalat sa buong barangay sa hindi malinaw na dahilan kung ano ang nasa utak ng suspect na dating karelasyon ng biktima. Ito ang inilapit sa bitag ni May ng Tondo, Manila. Ang sinasabi mo sa akin, may pinakakalat na video.
Opo, naka-CD po yung
Naka-CD na. Produce niya talaga. Abay, ito pala itong ito eh. Saan mo nakuha yung CD?
Sa kapitbahay po namin.
Pinakita sa'yo ng kapitbahay. Hindi mo pa rin nagawa magsumbong sa nanay mo o dala na rin siguro sa takot.
Natakot po kasi ako eh. Sinabi niya po yung kinuha niya po ng video yun, tsaka mga pictures na nakahubad po.
Kung hindi niya pa pinakalat yung mga litrato, hindi ka magsasalita. Bakit nagawa niya ipakalat yung video doon?
Hindi ko po alam sa kanya.
Ang sino mang babae, binabastos yung pagkatao, nagpapakalat ng mga private pictures tulad nitong sa'yo, tapos sinishare doon sa inyong komunidad, blackmail na yan. Ngayon, ang sino mang nagpapakalat din yan, masasampahan ng kaso eh. Sisiguraduhin namin na mahuhulog siya sa bitag namin. Susundan namin siya kung saan siya pumapasok, doon namin siya kukumprontahin sa kanyang kababuyan. Agad kumilos ang bitag. Susubukan natin ngayon kung mabibitag natin tong suspect ng cyber blackmail. Dito sa 19 anyos na biktima nilapit sa bitag. Ito yung kasong medyo may kahirapan i-solve in a way kasi wala pang malinaw na batas pagdating dito sa cyber blackmail na kung saan yung suspect nagpapakalat ng mga private videos sa pamamagitan ng cellphone videos na isinishare niya para mapahiya yung biktima o di naman kaya pambablackmail lang para mapasunod. Dito sa suspect na pupuntahan namin sa Makati sa kanyang opisina, tukoy na namin kung saan. Ito na lamang ang tanging paraan na dapat ay komprontahin, ipahiya, tulad din ng kanyang trabahong pambababoy, eh siya rin bababuyin namin ngayon. Kasalukuyan, nasa parte na kami ng Makati at sa lugar na to, dito lang nagtatrabaho yung suspect sa cyber blackmail kung tawagin.
Ipapasok na kami sa pinagtatrabahuan itong suspect. Ito na yung tanging paraan na makompronta at pupuntahan namin kung masisilip namin. Bravo, Alpha!
Go ahead, sir. Go ahead.
Hayaan niyo muna ako makapwesto at makaposisyon. May dalang bag, naka-camera, nakakasana, itatago niyo muna. Until such time makita namin subject positive. Wala munang kamerang lulutang, walang lalabas, walang tatakbo, walang gagalaw hanggat hindi niyo nakita yung subject na kausap ko na. And then from there, pag nakita ninyo na medyo kausap na namin, na-access na namin, tsaka kayo maglabasan. Wala muna maglalabas na camera kasi baka tumakbo lang eh.
Kopya, sir. Kopya.
Kuya, tanong ko lang po kasi hinihintay ko po si Reggie Antonio Reginaldo.
Naku, kalalabas lang ni Reggie. Sumabay sa kotse ni Sir Butch, ang assistant to the Vice President. Kasi kaibigan nila eh.
Hindi namin na-tiyempohan yung aming subject. Iba yung opisina na sa marketing. Kaya susubukan namin bukas. Laki ng panghinayang namin, hindi namin na-tiyempohan ngayon dahil kung na-tiyempohan namin ngayon, <laughs> eh, anything goes. Kaya lang, susubukan namin ulit bukas. At this time, alam na namin kung paano siya bibitagin. Martes, a 4 ng Nobyembre sa Bitag Live sa UNTV. Ito ay kamakailan lumapit po sa amin about 2 or 3 weeks ago. Ang concern niya na may videong kumakalat. Ang pinaka masakit dito, siya ang huli na nakaalam. Pero doon sa kanilang barangay, alam na. Dahil yung lalaki, dinistribute na. Produce talaga. Inedit out yung mukha ng lalaki, pero yung sa babae lang pinakikita niya. What do you think of this?
Talagang yan yung clear case, yan yung sample case talaga sa ano eh, sa House Bill 4315 natin eh.
That's right.
Kasi kinuha niya ng video without consent.
Yes. Yes.
Tapos nirelease niya yung video, pinakalat niya. Hindi niya naman pinagkakitaan, pero the mere fact na kinunan niya, dinistribute niya, tapos ginamit niya pang blackmail, violation na talaga yon ng House Bill 4315 natin.
Alright. Doon sa suspect, anong kaparusahan dito doon sa panukala ninyo? Paano?
Ang maximum sentence na binibigay natin dyan is up to 6 years imprisonment.
6 years imprisonment, okay.
Tapos, and, hindi and or, may multa tayong up to 500,000.
And, so dalawa.
Dalawa. May babayaran ka at makukulong ka pa.
Kukulong ka pa. Ngayon, nandyan sa Studio A, yung victim na si May, na kakausapin namin ngayon ni Congressman, ano? Okay, May, good morning, good morning. May, si Congressman Irwin Tieng at saka si Ben Tulfo, nandito kami sa Studio A.
Hindi
Mga ganun po.
Paano niya ginawa to? Produce niya sa CD galing saan? Galing cellphone?
Nanggaling po siya sa cellphone, tapos kinuha niya po, pinroduce niya po sa CD.
Ano bang ginagawa nitong lalaki na to pag nagkita kayo dun sa lugar? Iniiwasan ka? Natatawa pa? Nanunutya pa? O ano bang inaasal nito?
Para po nagyayabang pa po.
Nagyayabang pa? Anong kahinatnan ang gusto mo rito?
Gusto ko po sana siyang maparusahan sa ginagawa niya pong pagkalat ng video.
Paparusahan. Batas talaga ang kinakailangan.
Kahit hindi niya i-reproduce eh, yung mere fact na binidyo niya eh.
Oh, tapos?
So, liable na siya kagad doon eh.
Kinahapunan. Ito yung pangalawang araw ng aming pagtatangkang makasayang patibong at mahulog sa bitag yung suspect na si Reggie Antonio. Siya yung nasa likod ng pagpapakalat ng private videos lingid sa kaalaman ng kanyang biktimang kasama namin ngayon. So, we'll proceed by going directly dun sa lugar nila. Pagka pinakikita ng bitag, there will be no boundaries. Kahit nasa pamamahay mo, pwede ka namin katukin. You have the choice na humarap or umiwas. Kung lalaki at may haharap sa amin. Pero kung medyo niya kukuyos, iiwas to. Nakipag-ugnayan ang bitag sa tanggapan ni Colonel Rolando Miranda, ang hepe ng Balut Police Station. Cyber Boss ito yung pagpapakalat ng mga video, private videos, galing sa cellphone, pinuproduce.
Yes, oh. Oh.
Ngayon, it's more of na CD na nga, na hindi niya.
Pinakalat pa.
Maingat lang kami to really go after the guy. Kasi nakita mo mukha niya sa video.
Pati ikaw.
Pati siya.
Sino kumuha ng video?
Siya po.
Ano pangalan nito, Iha?
Reggie Antonio po.
Saan ka ba sa Herbosa?
Sa mismong Herbosa po, Velasquez po.
So, malapit ka lang sa Frans Baron.
So we're forced na parang to seek your assistance na mapuntahan lang. At the mere fact na pumunta na yung pulis, pumunta yung bitag, that's something else na he knows there's this business over there. We have a business. Why? Wala tayong karapatan na ipitin siya. Kundi sabihin sa kanya, there's a video, ikaw ba nagpapakalat? You answer yes or no lang.
Sige, samahan ko kayo ng pulis.
Alright. <clears throat> Meron kami isang gagawin na medyo kakaiba, unconventional approach namin. Hindi kami nagpupulis-pulisan, hindi rin kami pulis. Kaya lang magagawa namin as private citizen na itanong dito sa kulukoy na to kung anong pumasok sa kanyang utak na kung bakit pinakakalat niya yung video sa mga kapitbahay At yung mga kapitbahay pa mismo ang nagbigay ng video dun sa complainant ngayon. Yung proseso na gagawin namin ay may halong mensahe. Ang mensahe namin ay pwede kang magtago, pwede kang umiwas hanggat gusto mo at hanggat kaya mo. Pero pag hinanting ka na ng bitag, kahit saan ka pa pupunta, pinasisikip mo lang ang mundo mo at makikita ang pagmumukha mo sa mundong ito, na yung kagaguhan mo, hindi dapat pamarisan, hindi dapat tularan. Ito ang mensahe ng bitag sa sino mang gagawa ng ganitong klaseng katarantaduhan. Makinig ka, Reggie. Makinig ka.
Ano?
Hinahunting kita.
Bakit po?
Pakalat mo to, ano?
Tulfo. Hindi po. Kasi po,
Mukha mo nandito.
kaya po,
Sinasabi ng kapitbahay, ikaw nasa likod ng pagpapakalat nito. Reggie, Reggie, makinig ka.
sir, hindi kayo lang po eh.
Nga na, makinig ka. May karapatan ka. Kaya lang sasabihin ko sa iyo, may karapatan din ng biktima. Ang pagpapalabas nito sa publiko, pinagbabawal to. Pwede kang kasuhan sa reproduction distribution nito.
Sir, hindi. Sir, hindi po kailangan nilabas yan dahil
Ang pagpapakalat nito, tigilan mo na.
kasi nasa piskal po yan. Sila lang ho nagsasabi din na meron daw kinakalat, sir, pero wala, sir.
Sino ba kumuha ng video?
Kami po, sir, pero alam niyo po yan, sir.
Kaninong cellphone ginamit?
Sa akin po.
Sa iyo.
Kasi,
Sino nagpakalat siya? Gaga ba yan para gagamitin niya yung cellphone mo na ipapakalat niya ginagawa ninyo?
eh, sir, kasi yun po ang subong nila sa inyo, sir.
Hindi yun ang punto ko eh. Wag muna tayo pag-usapan ng sumbong. Sinasabi ko lamang sa iyo, sino nag-produce niyan sa video?
Sir,
Ikaw. Inamin mo na ni-reproduce yun, di ba?
sila lang ho nagsabi kinalat ko rito yan, sir.
So sa makatuwid.
Kaya lang ho sila nagkaroon ng kopya dahil nga kailangan sa piskal, yung kopya nila, yung kopya namin, tsaka kopya nila.
Okay.
Re.
Naku, ano ba yan? Baka walang hiya mo talaga, walang hiya ka talaga.
Walang hiya kung ano-ano mga sinasabi nyo.
Okay, Mrs.
Ganun dapat.
Hindi, teka. Huwag kayo makialam. Huwag kayo makialam. Wala kayo sa eksena, ha? Hindi kayong pakay ko. Wala akong kapakialam sa kaso niya. Pakialam ko rito lamang dun sa mga videos. Narinig niyo?
Opo.
Huwag kayo manghimasok na hindi niyo alam, ha? Mabibitag ka. Ha? Gusto mong pumapel, ilalagay kita sa harap ng camera. Liga rito. Gusto mo makipagbalataktakan sa akin? O yun naman pala eh. Umiskierda ka na lang. Ang kaso dito, kumalat na, nireproduce, reproduce para ebidensya sa hukuman. Kung kumalat sa labas yan, kasalanan niya yan. Alangan ba naman akusahan niyo kung sino kapitbahay dito nagpakalat yan? Imposible naman. Siya maghawak. Cellphone niya yan eh. Nireproduce niya yan eh.
Hindi naman kami. Sir, ginamit namin.
Hindi. Sa palagay mo kaya, lumipad yung tape na yan, kumalat sa labas? Hindi. Sa palagay mo kaya, may magnanakaw dyan, umulto tapos tinapon sa labas?
Kung ginamit mo lang sana ebidensya na hindi mo pinakalat yan, wala ako rito ngayon. Okay? Hindi ako pupunta rito. May pananagutan ka, iho. Dahil ikaw nag-produce niyan para gamitin ng korte. Inaakusahan mo bang korte? Inaakusahan mo ang piskal? Inaakusahan mo sarili mo? O sino may gawa? Hulog sa bitag!